Good morning mga kaibigan, ayan. Jovan Motoworks po, ayan. May tumawag po sa atin, nagpaparescue. Puntahan po natin. XR200 po ang kanyang motor. Ayaw daw mag-start. Bigla na lang pumalya at namatay. Ayan, update ko po kayo, puntahan natin. Nga po mga kaibigan, ayan, malapit na po tayo. Ayan, nakita ko na po sila. Ayan po. Ayan po sila. XR200 po yung kanyang unit. Ayan. Ayaw pong umandar. Kaya kalikutin po natin. Ayusin natin. Tingnan natin kung mapapaandar natin. Sana po mapaandar natin. Ayan.
Dito po sa portion na ito, ayan, binaklas ko na po pala lahat ng kanyang side cover at saka yung kanyang tangke. Ayan. At ikakabit ko na po yung kanyang sikwako po. Nakita na po natin kung ano yung kanyang naging problema. Ayan. Ma-under na po to. Bali po ang kanyang naging problema, yung kanyang ignition coil. Ayan. XR200 po ah. Nag-loose po yung kanyang ignition coil. Ayan. Subukan po natin paandarin. Ayan. Yan oh, mga kaibigan, ayan. Start na natin ang kanyang motor. Ayan po, oh. Umandar na po yung kanyang unit. Ayan.
Oh. Successful po ang ating pag-rescue. Ayan. Babalik na lang po natin lahat ng kanyang parts. Ayan. Okay na po. Jovan Motoworks po ah. Ayan. Solved. Na-rescue natin ng maayos ang kanyang unit. Okay. At huwag po tayong magsawang tumulong sa ating kapwa. Ayan. Kahit saan man po yan. Basta kaya pong puntahan. Puntahan po natin. Rescue natin. At sa daan din po, marami po tayong nakikitang ganyan. Huwag po tayong mahiyang lumapit. Lapitan po natin para matulungan natin yung kung ano man yung kanyang problema. Yun lamang po ah. At ito na nga po ah, ligpit na po natin yung tools na ginamit natin. Okay na po siya. Naibalik na natin na maayos yung kanyang mga parts. Ayan. Ayan po. Paalis na rin po kami. Salamat po, Tatay Nomer. Ayan. Salamat po sa tiwala. God bless you. Ingat po kayo.
Kung bago lang po kayo sa aking mga video, please like and share na lang po and follow na rin po. Jovan Motoworks po. God bless you.